Laki nga, oh.
Hindi naman gagalaw yan, basta huwag lang umalis. Hindi naman gagalaw.
Ahas!
Baba mo. Para umano yung ulo.
Hindi nakakatakot eh. Baka biglang gumanon, no?
Hindi, hindi.
Pag ano kasi, pag binaba mo, magkakaroon niya.
Ang laki na!
Hmm?
Ay, ang laki na!
Hindi naman, basta-basta yan na ano yung ahas yan eh. Takbo eh.
Ayan yung barangay.
Ang laki!
Malaki.
Ay, ay!
Ano malaki, oh.
Ang laki na. Sabi siya, maano na yan eh. Mahaba yan eh. No?
Oo.
Ay, wala. Walang sugat. Wala siyang sugat.
Ha?
Walang sugat.
Hindi, alam bakit nahina yan sa kakahugot.
Kasi puwet ang buntot na hila, kaya nahina yan.
Hmm.
Doon ang pwersa ng ahas sa buntot eh. Malaki yan.
Tipan natin yung ano, yung ulo.
Saan ba yung ulo nito? Ano?
Maliit ang ulo niyan, Daniel. Nakapulo. Nakakulubot, nakatago. Ibaba mo para makita ang ulo niya.
Teka, kunin ko.
Tarantado.
Tipan natin.
Ano mo, lagyan mo ng tape yung ulo.
Ah, kukunin ko yung ulo.
Tapos
Para kahit kulong natin to, no?
hawakan mo yung ulo. Hindi naman mano yan eh.
Risa, oh, Risa, oh.
Eh, pag nahawakan mo yung ulo,
Oh. Oh.
Yan, yan. Hindi nakakain yan.
hawakan mo yung ulo.
Ano niyo ng manok?
Pag nahawakan mo yung ulo, ilalay mo yung kamay mo sa puwet niya.
Ha? Hawakan mo nga Risa yung ulo, hawakan mo nga.
Eh, ayoko nga.
<laughs> Sige na.
Pahawakan mo muna yung sako kay ano.
Sorry, Risa yan. Hawakan mo sako.
Kaya Lisa, hawakan mo muna yung ulo.
Eh!
Yan.
Ba't ka tumatakbo? Ito ba?
Hawakan mo to sako, kukunin ito yung ulo.
Hawakan mo nga yung sako at hulihin niya yung ulo.
Hawakan mo to.
May 2 kilo na eh, no?
Hawakan mo nga yung sako. Ay, sige, ano naman ah.
Dalawang kilo.
Eh, kailangan babae ng maganda nagagalit sa paglalaki.
Taga-tanawan lang ako, hindi ako pwede.
Eh, kasi gusto ng ahas. Babae, mahilig sa babae, may galang eh. Pero pag lalaki, doon siya nagagalit eh.
Ano yung sako na yan?
Ha?
Sa sako.
Ah, bigay mo kay nanay yung ano. Ay, pahawak mo muna yung ahas. Baka, ano.
Maganda pa kulay, no?
Hulihin mo yung ano, yung ulo talaga yung tape, papagapangin natin dito, oh.
Ayan ang ulo niya, no?
Ayan, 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 yung ulo. Ayan, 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 nabubuka na.
Lumalabas.
Ayan, lumalabas yung ulo ito.
Oh, hawakan mo nga.
Ayan o, yung ulo. Ayan o, ayan o. Oh, ayan o.
Ah, ilapag mo tapos hulihin. Hindi ka naman ang kailanin yan eh. Kagat yan eh.
Malaki, oh. Ganun.
Eh, ano mo na, oh. Ganun mo na.
<laughs> Marunong magturo, baka may tumakbo, hindi mo maagapang ano.
Hindi, ayan si Lucy, harang eh.
Harangan mo, ah. O, dali. Sagot ang nila doon sa labas. Pag doon sa labas tumakbo, pag dito, sagot mo.
Pag umano, lundagin mo, Risa, ha?
Oh, ito ha, kunin ko yung ulo.
Oh, ulihin mo yung ulo.
Sige na!
Hindi yan.
Hindi naman mga gat, basta-basta yan eh. Yan ulo niya, Daniel, doon yan.
Pero na, kaya tayo.
Doon ulo niya.
Ay, Geraldine siya Magaling eh.
Pala eh.
Ay, picture taking daw.
Gusto mo yan, din.
Sa bata, ano.
Oo, gutom yan.
Dil, pa mo, Dil.
Yung mga anak mali, ah, kapag
Man, sinong humugot? Oh. Ano? I-text ko si Errol. Taka, bibili niya ni Errol.
Dalhin sa ano, nakatape yung, patingin man?
ibenta nga namin doon yung ko eh.
Ha?
Nakatape yung ano man?
Bibili ni parang Errol yan.
Libintang araw nila.
Ulihin mo yung ano, yung ulo.
Malaki nga, oh.
Nahanap na ng ulo.
Sige, Dani, sige, Dani. Kailan yung ulo daw huliin mo?
May sobra pa kay Buyet din yan eh.
Malaki na nga, oh. Wala. Sinong humuli, humila?
Yung sa tractor, paghila
Ano to?
Trabahador din
Ano
nga, sabay
ano.
ba to?
itche. Boom!
Sinagis din eh.
Wala namang kamandag.
Nanay, kape ko baka maahas ha.
Eh, kaso nakakatakot din.
Kakatakot nga.
Lagyan mo ng tali yan.
Pakita mo yung kiss ko bigay mo.
Yan na lang po.
Ay, hindi.
Pag